Hi guys! Kung namomroblema nga kayo sa ulam ngayong araw na ito, eh, ito na ang kasagutan sa problema ninyo. Charis. Sawa na ba kayo sa ordinaryong pag-uulam nga ng ganitong klaseng sardinas? At dahil sa mamahal nga ng mga karne ngayon, kaya naman ito na nga yung naisipan kong lutuin. Anyways, naggamit nga pala ako dyan ng dalawang latang sardinas. Kahit anong klaseng sardinas ay okay na okay na. Bale, nilagay ko na nga pala yung dalawang latang sardinas dyan at yung aking ginayat na sibuyas at yung mga carrots. Tansyameter na nga lang yung paglagay nga ng carrots at baka nga masobrahan. At naglagay nga din pala ako ng tatlong kutsarang cornstarch. Sa punto nga na ito mga Marcis, ay naglalagay na nga pala ako ng harina at kung makikita nyo nga ay dahan-dahan nga lang yung aking paglalagay para nga hindi nga siya gaanong masobrahan. Kailangan nga dahan-dahan lang ang paglalagay para makuha mo nga yung tamang consistency. Sa panahon ngayon talaga mga Marcis ay napakahirap na nga umisip nga ng uulamin, lalong-lalo na sa sobrang mahal na nga na bilihin. Sadyang naglagay nga pala ako ng gulay dyan mga Marcis na carrots para nga kahit papaano yung may sustansya man lang. At kung mapapansin nyo nga ay panay pa rin nga lagay ko ng harina dahil inuunti-unti ko talaga para nga hindi nga siya masobrahan. Ay baka sa halip na sardinas nga ang iyong malasahan, eh puro harina ang iyong matikman. Sa punto nga na ito mga Marcis, eh konting-konting harina na nga lang yung aking kailangan. At malapit ko na nga ma-achieve yung consistency na kailangan kong gawin. At meron pa nga akong muntikan na makalimutang ilagay. At dahil hindi pa naman nga huli ang lahat, kaya naman ito naglagay na nga ako ng isang itlog. At syempre dahil nagdagdag nga ako ng itlog dyan, ay nagdagdag na nga din ulit ako ng harina. At hindi pa nga dyan natatapos at naglagay pa nga ulit ako ng carrots parang ako'y nakukulangan pa. At hinabol ko na nga rin palang ilagay itong aking mashed potato na muntikan pa ngang masunog. After three hundred years ay natapos na nga din ako sa paghahalo-halo at ganito nga ang dapat nyo makuha ang consistency. At nagsalang na nga rin pala ako ng kawali at naglagay na nga rin ako ng maraming mantika at kailangan nga dyan ay deep fry kaso nga lang kukulangan nga yung mantika ko. At dahil naubusan nga ng gasol si Inday, kaya naman dito na nga lang muna ako sa kahoy magluluto. Anyways, kailangan nga pala dyan mga Marcis ay konting apoy lang para siguradong maluto nga yung pinakaloob niyan. At kapag ganito nga golden brown na ay pwede na nga itong hanguin at syempre next batch naman. Dahil marami nga akong nagawa mga Marcis, kaya naman nakailang salang na nga din ako. Anyways mga Marcis, yung carrots at patatas ay optional lang naman at depende pa rin nga sa inyo kung gusto nyo lagyan. Kaya kung nag-iisip nga kayo ng uulamin mga Marcis, ay eto na yung maire-recommend ko sa inyo, siguradong masarap at syempre ay matipid pa. Parang magiging style niya mga Marcis ay fishball na sardinas ang ginamit. Bali, gumawa nga pala ako ng sawsawan suka na maraming sibuyas at maraming sili. Ay nako, itry nyo na rin ito at sigurado mapaparami ang kain ninyo. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.